Isaias, Kabanatang 56. Ganito ang sabi ng Panginoon, kayo'y mangag-ingat ng kahatulan at magsigawa ng katwiran, sapagkat ang aking pagliligtas ay malapit nang darating at ang aking katwiran ay mahahayag. Mapalad ang taong gumagawa nito at ang anak ng tao na nangahawak dito, na nangingilin ng Sabat upang huwag lapastanganin at nag-iingat ng kaniyang kamay sa paggawa ng anumang kasamaan. At huwag ding magsalita ang tagaibang lupa na nalakip sa Panginoon na nagsasabi, "Tunay na inihiwalay ako ng Panginoon sa kanyang bayan." At huwag ding magsabi ang bating, "Narito ako'y punong kahoy na tuyo." Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon tungkol sa mga bating na mangingilin ng aking mga Sabat at pumipili ng mga bagay na nakalulugod sa akin at nag-iingat ng aking tipan. Sila'y bibigyan ko sa aking bahay at sa loob ng aking mga kuta ng alaala at pangalan na maigi kaysa mga anak na lalaki at babae. Aking bibigyan sila ng walang hanggang pangalan na hindi mapaparam. Gayon din ang mga taga-ibang lupa na nakikilakip sa Panginoon upang magsipangasiwa sa Kanya at magsisiibig sa pangalan ng Panginoon upang magsipangasiwa sa Kanya at magsisiibig sa pangalan ng Panginoon upang maging kaniyang mga lingkod. Bawat nangingilin ng Sabat upang huwag lapastanganin at mag-ingat ng aking tipan. Sila ay dadaling ko sa aking banal na bundok at papagkatuwain ko sila sa aking bahay na dalanginan. Ang kanilang mga handog na susunugin at ang kanilang mga hain ay tatanggapin sa aking dambana, sapagkat ang aking bahay ay tatawaging bahay na panalanginan para sa lahat ng mga bayan. Ang Panginoong Diyos na puipisan ng mga itinapon sa Israel ay nagsasabi, "Magpipisan pa ako ng mga iba sa kanya, bukod sa kanyang sarili na nangapisan. Kayong lahat ng mga hayop sa parang, kayo'y magsiparitong lumamon. Oo, kayong lahat ng mga hayop sa gubat. Ang kaniyang mga bantay ay mga bulag, Silang lahat ay walang kaalaman. Silang lahat ay mga piping aso. Sila'y hindi makatahol, mapanaginipin, mapaghiga, maibigin sa pag-idlip. Oo, ang mga aso ay matatakaw. Sila'y kailanman ay walang kabusugan, at ang mga ito ay mga pastor na hindi nangakakaunawa. Sila'y nagsisilikong lahat sa kanilang sariling daan na mula sa lahat ng dako. Bawat isa'y sa kanyang pakinabang. Kayo'y magsiparito, sabi nila, ako'y magdadala ng alak, at magpapatid-uhaw tayo sa matapang na inumin. At bukas ay magiging gaya ng araw na ito, dakilang araw na walang kapantay.